Hello, Aimers! Good morning! So, kararating ko lang galing sa grocery dahil, ayan, namili ako ng pandagdag sa aking mini store. Ayan. So, syempre, pag namimili tayo, kasama na rin sa loob ng ating bahay. Sa akin lang kasi, yung pangtinda ko is hiwalay siya sa budget namin sa loob ng bahay. Ayan. Kung mapapansin nyo, nandito yung resibo, pinagsama-sama ko muna para makita ko yung mga presyo ng aking pinamili. So, every time po kasi as much as we can, no, lagi natin i-check yung ating resibo kasi hindi maiwasan, no, minsan is may mga nadadagdag o kasi it's happened that on me, no. Nagtaka ako bakit malaki yung presyo ng aking pinamili, kaunti lang. Nung pala may na double punch, ganun. Pero not every time naman. So, ayun. At saka mas maganda i-check na din, syempre, yung mga presyo ng ating mga pinamili. At para kasunod, no, if ever na mahal o mura, no, doon natin siya babalikan o hindi na lang na, i-avoid na lang siyang bilhin, di ba? Ganun po kasi ako, <laughs> no? So, ito lang yung pandagdag ko muna dahil, ayan, ito lang naman yung aking nakayanan at yun yung pinang-ikot ko sa mga nabenta ko, no? So, ganun. Tapos, minsan din, pagka napansin ko na ano, nagdadagdag ako ng mga iba, no, bago sa aking paningin, no, para naman may bagong makikita at mabibili ang aking mga suking mga bata. Kasi mostly po ang aking mga suki is mga bata. So, ganon. And pag nagpa-price po ako is hindi na nagra-round off sa 10% kasi hindi naman po ako nangupahan, no. Sabi kasi ng iba, kailangan may ano yung VAT, tas ano ganyan, MM. Pero ako hindi na ako nagdadagdag. Basta, for example, ito, ayan, nabili ko siya ng 1.9 na 1 peso and 9 centavos. Binibenta ko na siya ng 1.50 ang isang piraso o dalawa, tres, o kung apat ang bibilhin, apat, lima. Ganun ang ginagawa ko para mas mabilis mapaikot siya. No, kasi kawawa din na yung mga bata. Yan, ito hindi na kasi pwedeng ibenta ng piso. Ayan. So, ito is, magkano ba bili ko? 4, 5 na to. Ganun ang bentahan ko. At ganun din po dito. Ano? Sandali lang, be, ha. Ayan. So, ayun na nga, itutuloy natin, Aimers. So, ganun ako magpresyo. Ayan. As long as, no, for example din, pala, minsan nga sa lollipop, kasi mataas ng lollipop. Kahit tumubo lang ako ng 2 piso sa isang pack, okay na sa akin yun. Ang mahalaga is mabenta na siya ulit. Agad-agad, ganun. Kasi hindi naman pwedeng patagalin ang lollipop kasi lumalambot siya, lalo na pagka-summer. Ayan. So, ito, sinubukan ko mag-try ng cornstarch at ire-repack ko siya sa Tigli 5 piso. Ayan. Siguro naman kikita ako dito kahit mga ano lang, 5 piso din. Okay lang din yun sa akin. Ganun po ako <laughs> magpresyo. Kaya kung papansin nyo, medyo mabagal yung takbo ng aking pagtitinda. Pero okay lang yun. Nag-i-enjoy ako. Tsaka bukod sa nakakatulong ka na, kumbaga, ano ba, bukod sa nakakatulong ka na, parang ang sarap sa pakiramdam pagka naibenta mo siya ng mura. <laughs> Ganon. So, ganon din po ba kayo magpresyo sa inyong tindahan? Ayan. So, madalas kasi akyat baba yung pagtaas ng ating presyo. So, hindi po maiwasan yun. Kagaya na lang to, di ba? <laughs> Nabudol ako, no? Kasi nga, 21 pesos ang bili ko. Kaya hindi ko napansin na 10 piraso lang pala yung laman. So, expected ko pa man din na ibebenta ko siya ng 2 piso sana. Pero hindi siya kayang ibenta ng 2 piso. Ayan, so ibebenta ko na lang to, 2.5. Ayan, para naman meron akong piso sa dalawang pack. Ganon. Diba? So, ganon po ako magpresyo, maimers. Ayan. Eh, nito nga eh, napamahal din ako dito kasi 47 pesos to. Pero ito naman is, i-mix, panghalo ko siya dito kasi gagawa ko ng pastillas. Ayan. Kasi mabenta yung pastillas sa akin. Ayan. Pero hindi na ako nakagawa, hindi na ako nakapag-upload ng paggawa ng pastillas. Sa sunod na lang po. Pagka talagang mabentang mabenta na siya. Ganon. So, ayun lang. <laughs> So, maraming salamat sa pagsuporta at pagbisita niyo sa aking munting channel. Ayan, at sana po ay sama-sama po tayo, no, na mag-grow. Ayan, sa mga content creator at saka sa mga kasamahan ko na may mga tindahan na maliliit, no. Basta tuloy-tuloy lang, di ba? As long as maiwasan natin yung may mga pautang, ayan, mag-grow naman siya unti-unti ang ating mga paninda. Ayan. So, kagaya nito, dati ipa-isa-isa lang yung binibili ko. Ngayon, ilan na nabili ko? Ilan to, ano, ay, dalawa, ay, tatlo na. Ayan. So, dati isa lang to. Ayan. Ngayon, dalawa na. Ganon. Ganon po ako pagka napansin ko na medyo mabenta na, ayan, nagdadagdag na ako ng dalawa pa. Ayan. So, pagka ano, umpisa, isa-isa lang muna. Tapos, pag nakita mo na okay na, saka ka dagdag ng dagdag. Ganun. So, ayun lang. Maraming salamat po ulit. At hanggang sa muli, ayan, please do watch and likes and comment sa ating YouTube channel, Awesoul Mommy Channel. So, thank you so much po. Bye-bye!